Good morning, good morning, Kajimar. Check natin yung, oh, sabayan natin yung paglalaba natin, Kajimar. Oh, dami kong labahan, oh. Ayan, Kajimar. Sabayan natin sa paglaba ang ating pagdilig. I-check natin, Kajimar, yung aking pinupunla. Ayan, Kajimar. Sabayan natin, Kajimar. Mukha ako ditong lasing, ah. <laughs> Ayan, Kajimar. Sa ating pagsabay ng mga labahan ba. Ayan, dami kong labahan, Kajimar, ano. Hmm. Ayan, Kajimar. Yung aking herba buena na, na tinitrim ko. Ngayon, Kajimar, oh. Gumanda pa siya, Kajimar, yung herba buena ko, oh. Hmm. Ayan, oh. Ang ganda, ano. Tapos yung pinunla ko dito, ito yung pichay. Ang tagal niyang tumubo. Ito yung butchoy. Butchoy. Yung kumbaga pichay ng ano ba yun? Basta butchoy to, butchoy. Ayan, Kajimar. Ayan. Ayan, ang mais. Tumubo na. Pinunla ko lang muna yan, Kajimar. Tsaka ko naman yan ilipat. Ayan na yung mais ko. Ayan, Kajimar. Kailangan pala talaga siya ng araw. Kasi noon, nagtanim ako dito lang sa baba. Walang araw. Uh-uh. Ayan, Kajimar. Yung mais ko, oh. Ilan yan? two, four, six, eight, ten. Ayan. Ayan, magkakaroon na ako ng mais, Kajimar. Ayan, magkakaroon na ako ng mais. Butchoy. <laughs> Sabi kasi ng kapatid ko eh, nang masarap yung butchoy pag ginulay mo, ang sarap mag ano. Mani nagtanim ako ng butchoy. Ba yung pechay, yung pechay, ano? Isa-isa pa lang ang tubo. Hmm. Nauna pa tong, nauna siyang, ano, pinunla. Mas nauna pa naman tong tumubo kaysa dito. Oh, ayan, oh. Ayan, Kajimar. Yung herba buena. Ayan, gumanda na nga ng mga tubo ng herba buena ko, Kajimar, oh. Hmm. Hmm.
Kaya yan, oh, yung mga pichay, ay ano, hindi yan pichay, mustasa Kajimar, oh. Marami na naman tubo ng aking pichay. By next Friday, Kajiman, lulutuin ko na yan, <laughs> Kajiman. Kasi pagka medyo malaki na siya, kasi medyo makunat. Yung mga ganyan pa lang, Kajimar, oh, mga ganyan pa lang, masarap kainin yan. Yan, Kajimar, oh. Yan. Sabayan naman natin yan ng dilig yan, Kajimar. Yan. Yan, Kajimar, oh, yung mga survival na aking halaman. Oh, to. Dami na nila, Kajimar, ano. Ayan, oh. Buhay na buhay. Tatlo to, Kajimar. Yung isa nandoon sa kabila. Oh, di ba? Ang ganda niya. Kaya ilipat ko yan sa magandang paso. At ibababa ko na yan siya, Kajimar. Ayan. Sabayan na natin magdilig, Kajiman. Talaga, sabay ka talaga sa ano, ha? Yan. Kajiman.
Ayan, Kajimar. Good morning, good morning, Kajimar. Ah, nahuli ang bati. Seryoso. Seryoso sa pagdilig, Kajimar. Ayan. Yung basil ko, Kajimar, nakaharvest na ako dyan, Kajimar. Binilad ko, ginawa kong powder. Yan, nagagamit namin sa ba sa pagluluto namin, Kajimar. Tsaka yung herba boy na Kajimar, nakapag-harvest din ako. Ginawa ko rin powder, ginagamit din namin sa kusina. Yan, Kajimar, ang daming sili kong na ano, yung isang sili lang yun, ang dami na oh. Tagal na tong sili na to. Ayan, Kajimar, dito ko ilagay yung mais. Ayan, Kajimar, dito ko muna ilagay yung mais.
Yan, tapos na magdilig. Yan, Kajimar, pag nilipat ko yung mais doon sa ganitong bote, Kajimar, ano to eh, malaking ano na to eh, ten liters na po to ang pagtataniman ko, Kajimar. Kaya doon ko ilalagay, Kajimar. Pero watering siya, Kajimar, para laging basa ba, laging nadidiligan siya, Kajimar. Kaya dito ko muna i-plaster yung mais, Kajimar. Yan. Dito kasi marami ng ano nawala eh. Yung watermelon. Hindi, no, melon pala ang nawala dito. Melon at saka yung ibang ano sili. Ibinaba ko. Ngayon may tinaas akong sili. May tinaas akong sili, Kajimar. Ito. Saka yung herba buena, oh. Buhay na buhay yung herba buena, Kajimar, oh.
Tapos ito, yung mga tinataas ko Kajima, tsaka yung alokbati. Pero pagkakasyahin ko siya Kajima sa mais. Ilan lang naman yun, lima. Oh. Pagkakasyahin ko yung Kajimar ito. Nung tinaas ko na yung mga sili Kajiman, oh, yan, sumigla naman sila. Oh. Kailangan pala talaga nila ng liwanag at ng init ba Kajiman. Ayan oh, sumigla na. Ito, mamumunga na oh. Ayan oh. Ayan Kajiman. Kaya dito ko ilalagay yung aking mais. Ayan, Kajiman. Ayan. Diyan ko ilalagay yung mais Kajiman. Tapos may napitas pa akong sitaw kahapon Kajiman. Tapos may isa pa dito Kajiman, oh. Sitaw. Ayan, oh, sitaw. Isa-isa na lang eh. Kasi isang puno na lang yung medyo buhay. Ayan. Mm. Ayan Kajiman, oh, yung mga nakaabang na pagtataniman. Ito, ito Kajiman, sa mais yan. Yan yung sa mais Kajiman. Yan, sa ilalim. Ito yung sa butchoy. Ayan, sa butchoy, tsaka ano, pichay. Ito, litos. Yung litos, hindi pa ako nakapagpunla ng litos Kajiman. Ayan, ang nakaabang dyan Kajiman. Kaya nga medyo, pagka medyo taas-taas na sa ganyang Kajimar, oh. Pag medyo na tumaas na siya Kajimar, pwede na siyang ilipat Kajiman. Ayan, oh, medyo marami-rami yung butchoy ko Kajimar. Hindi naman yan Kajiman lahat mas bubuhay yan Kajiman. Kaya ang mga yan. Kaya swerte lang kung mayroon pang ano, may mabubuhay pero yung, yung nakakatagal ba, ganun. Ayan. Ayan, natuwa talaga ako sa mais Kajiman. Meron na akong mais Kajiman. Ayan, subukan namin magtanim sa bote ng ano, mineral. Kung makakabuhay talaga kami Kajiman. Hanggang dito na lang Kajimar. Huwag kalimutan mag-like and share. Pakipindot na lang po ang notification bell. Bye-bye!